Mini Vlog! At dahil nga wala kaming ulam ngayon, tara samahan niyo akong ipagluto kayo ng bihon. Ang una ko palang ginalaw mga palangga ay ang sayote. Bali, hahatiin muna natin yung sayote bago natin balatan. At alam nyo ba mga palangga, wala talaga sa plano ko ngayon na magluto ako ng bihon. At dahil saktong wala kaming ulam, kaya bumili na kagad ako sa pamilihan. At alam nyo ba mga palangga, bago ako nagluto nito ay nagplano muna ako kung ipagpapatuloy ko pa ba ang pagluluto ng bihon. At dahil nga hindi sapat yung budget ko, kaya hindi na lang ako bumili ng karne. At ang pangalawa ko palang hiniwa dyan ay ang carrots. Bali 30 pesos pa pala ang nagastos ko sa dalawang carrots. Mahal mga palangga no, pero mas mahal kita. Huy! By the way mga palangga, sa sobrang tagal ko nang hindi nakapagluto ng bihon, para nakalimutan ko na kung paano luto ito. Huy! OA! Pero ikaw, hindi hindi kita makakalimutan. Ay OA! At dahil nga saktong one day na lang ako dito sa bahay, dahil aalis na ako papunta sa boarding house, ay ipagluluto ko po sila ng bihon ay for the go! Sa mga bagong followers ko po pala at hindi alam ang takbo ng buhay ko, ako po ay nag-aaral pa. Kaya hindi po talaga madali ang buhay ko. Instead na mag-focus lang muna ako sa pag-aaral, binibigyan ko din ng oras yung pagva-vlog ko. Mas okay na nabigyan ito ng oras kaysa sa maling tao. Huy! After ko nga ma-slice yung carrots, ay UA. Sinunod ko na kaagad yung sayote. Nagdududa nga ako sa mga ginagawa ko kung tama ba yung pagsaslice ko. Pero dahil kami-kami lang ang kakain nito, edi for the go! Sunod ko na ngang hiniwa itong repolyo. Baka kasi tumakbo pa ito. Huy, UA! At alam niyo ba mga palangga, isa sa pinakapaborito ko ay ang repolyo. Kapag usapang repolyo na yan, ay itabi nyo yan sa akin yan. Huy, OA! Pero to be honest mga palangga, kapag madaming repolyo yung bihon, ay nako, napapasarap talaga ako, be. Pero mas masarap ka pa rin. Ay, malandi! But anyway mga palangga, gustong gusto ko talaga ang pagsaslice ng repolyo. Kasi hindi ko talaga alam kung bakit nag-enjoy ako kapag tuwing ito yung kaharap ko. Kasi kapag ikaw yung kaharap ko, siguro mag-ember na ako. Huy, OA! But anyway mga palangga, after ko nga na-slice ng lahat ng mga ingredients ay hinugasan ko na kaagad. Baka isipin nyo yan mga palangga na isang hugasan lang ha. Dahil sa tunay lang po ay tama po kayo. Huy, OA, joke lang. Dahil sa tunay lang mga palangga, dalawang hugas po talaga ako kapag ako yung nagluluto. And finally mga palangga, natapos ko nang i-prepare lahat ng mga ingredients. So tara, magluluto na tayo.
Let's do the cooking. Ay, OA.
<laughs> So nag-add lang ako ng edible oil at igisa na natin ang bawang at luya. Huy, OA.
Uy, baka isipin nyo na naglagay ako ng luya. Hindi po.
Bawang at sibuyas lang po ang naigisa ko ngayon. At grabe mga palangga, mukhang mapapasubok talaga tayo ngayon sa init ng, ay ano tawag dito? Sa init ng apoy mga palangga. At ayun na nga mga palangga, inuna ko ginisa yung sayote at saka sunod na yung ang carrots mga palangga. So imekas-mekas lang natin mga palangga. Huy, OA. So ayun mga palangga, i-mix lang natin para maigisa ang lahat. Huy, susunod na ikaw. OA. Sa sobrang init mga palangga,
Lumalaban din yung apoy. Huy! For the go!
After ko nga maigisa yung repolyo at carrots,
huy, OA. So nilagyan ko na ng tubig at Magic Sarap, mga palangga.
And after malagyan ng Magic Sarap at water, So bali, ihalo-halo lang natin para ma-spread yung Magic Sarap.
huy, water yon. Huy, spread!
Nag-add na lang din po pala ako ng konting toyo.
Uy, tuyong-tuyo. Yes!
At dahil hindi nga enough yung toyo or patis sa amin, nilagyan ko na ng oyster sauce, mga palangga. O galit na yarn. At dahil nga kumulo na siya, mga palangga, after ko nilagyan ng oyster sauce, so i-mix-mix lang natin, mga palangga. At dahil luto na yung sayote at carrots, Nilagay ko na po pala, mga palangga, ang repolyo.
huy, OA.
At dahil nga vegetarian tayo,
huy, OA, vegetarian. Di mo carry.
Hindi po talaga ako mahilig sa overcook, mga palangga. Gusto ko lang talaga yung green, green,
green cross. Uy, OA.
Pero legit, mga palangga, gusto ko lang talaga yung half cook, mga palangga. At dahil gusto ko nga pang mayaman ang serve, Kumuha na kaagad ako ng pang toppings, mga palangga.
uy, OA.
Gusto ko lang talaga, mga palangga, i-apply kung ano yung natutuhan ko before. Dahil nung mga nakaraang taon, mga palangga, ay nakapagtrabaho din ako sa isang karinderya. Kaya gagayahin ko lang kung ano yung dapat gayahin.
Uy, OA.
After ko nga kumuha ng pang toppings, mga palangga, ay nilunod ko na kaagad yung bihon. At para maluto lahat ng ito, kailangan natin i-mix, mga palangga, para lutong-luto talaga. And alam nyo ba, mga palangga, tamang-tama lang po talaga ang paglagay ko ng tubig.
Huy!
Pero sa tunay lang po, mas nasasarapan po ako sa bihon kapag may kunting tubig.
Huy, tubig ba yarn?
Yung may kunting sabaw po, mga palangga, ay yun yung hilig ko. At dahil nga malapit na itong maluto, kailangan nating ihalo ito para maiwasan natin yung dukot.
Huy, OA, ano yun?
Pero sa tunay lang po, mga palangga, nakalimutan ko po talaga kung ano sa Tagalog yung dukot.
Uy, mag-comment nga kayo sa baba.
At dahil luto na siya, mga palangga,
binakit ko na siya. Hoy, binakit! Ano yun?
<laughs> Pero seryoso, dahil naluto na siya, kinuha ko kaagad siya sa apoy. At dahil gusto ko may pa-social effect, Nilagyan na natin ng toppings, mga palangga, para mukhang social.
huy, social effect. Huy, kahit ganito lang or kahit ngayon lang.
Pagbigyan nyo na kami ngayon, mga palangga.
Huy, OA.
And here's the final product, mga palangga. Finally, naluto na din and it's time to eat! Tara guys, kain po tayo! So hanggang dito na lang, mga palangga. Hanggang sa susunod, paalam!